Magbubukas tayo ng ang pasalubong. Dala-dala niya ako si Sisi, pero hindi siya ang ano ha, hindi siya ang bumili. Ito ay galing sa nanay ni ako si Sisi. Oh, ang sweet, no? Ito ay may
Excuse me, ako po ang bumili ng pulburon, ha?
Ito ay ano to? Oraro cookies. Oh. Mayroon pang peanut nougat. Ito ay walang tatak. Pero masarap siya kasi tinikman ko na. Parang ano siya.
Pastillas kamote.
Pastillas kamote daw. O may ano pa, puto seko. Ito ay sampalok. Uy, kadabi baga. Itong maliit, ano to?
Yan ito yung tinatawag na pastillas eh.
Ito daw ay pastillas sa Batangas.
Yung matamis.
Ito o naumpisahan namin, naumpisahan niya pala. Si ako si Sisi. Siya ang nagbukas. O, mayroon pa. Ang dami oh. Ito. At saka, ito yung ano, pinagmamalaki ni ako si Sisi na binili niya para sa akin daw. Ito daw ay binili niya, hindi daw sa nanay niya.
Binigay ko sa'yo.
Goldilocks na polvoron. Thank you, Tita.
Mahal yan ha, 610.
Thank you, Tita, sa pagbili ng pasalubong. At thank you ako si Sisi sa pagdala. Thank you, thank you.
Uy, hindi yan lahat sa'yo. Kakainin natin yan.
Yummy, yummy.
<laughs>
Ay, kakainin daw baga, oh.
Alam mo, ikaw lang.
Akala ko ay para sa akin lang daw. Ay, nakikihati. Kasi siya daw ang nagdala, oh. Thank you. Bye.